Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang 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 buhay po sa ating lahat. So ayan guys, nandito po tayo sa may kanto. So ayan, nag-aantay po ako ng aming shuttle service. So ito, yan, nandito tayo. Ngayon po ay madaling araw. So 4:30 pa lang, 4:30 po umaalis doon po, pero 4:30 pa lang po yan. Nagpapahatid na po ako dito sa aking asawa kasi medyo malayo ito. Sasakay pa po tayo ng ating tricycle. So syempre ayoko talaga na na-late sa aming shuttle. So sayang din naman po, sumasabay po ako kasi libre nga po ang pamasahe. So ano ba yung ating pag-uusapan o pagsasaluhan? So yun nga, yung pagiging simpleng empleyado po. So ayan, 26 years na po akong empleyado. So minsan sumasagi talaga sa isip ko kung bakit ako hindi nagnegosyo. So yun, ano ba ang mas maganda, yung pagiging negosyante o pagtatayo ng negosyo o yung pagiging simpleng empleyado? So bakit ko ba ito naikwento o na-share sa inyo? Kasi guys, meron akong nakakwentuhan. So siya naman, bago siya naging empleyado, so yan, nag-decide po siya at the age of 45 or 46 yan. So nag-apply na po siya ng trabaho. Kasi yung mga tinayo niyang negosyo isa parang hindi naging okay. So yon yung ating pagkukwentuhan o pagsasaluhan. So ininform ko naman po siya na baka maikwento ko ito dito sa aking vlog, pero wala na po tayong i-mention na mga pangalan. So, eto na nga guys, ayan, nakasakay na tayo ng shuttle. So, yan, medyo lumiliwanag na po. So, makikita nyo sa bintana ng ating sinasakyan. So, iya, magkwentuhan pa rin po tayo habang tayo ay naglalakbay sakay ng ating shuttle papunta sa ating trabaho. So, yun nga guys, 26 years, ano na po ako bilang isang simpleng empleyado, 26 years in service, magto 26 years in service po pala this coming August 18. So, ayan, 1998 po tayo nung mapasok tayo dito sa ating trabaho. So, yun ang kakwentuhan ko guys. Sabi niya, marami siyang tinaray na business but actually hindi nga naging okay. Yung sample is yung nagtinda siya ng nung kasagsagan ng COVID, pinasok niya ang pagtitinda ng face mask at face shield. So yon, benta-benta siya ganon. So ayon sa kanyang kwento, may kumuha sa kanya ng maramihang bulto, but unfortunately, hindi po yun binayaran sa kanya until now. Yan, sinisingil-singil niya na. So sabi ko, medyo malaki yung pera na ano sa kanya doon na kumbaga yun ang kanyang pinuhunan. So sabi ko, I think parang nasa 100K yung kanyang pinasok doon. So until now, mini-message niya yung tao, but wala. Parang kinuha yun ng bultuhan sa kanya, then pinadala sa province, doon binenta. But ayun nga, sad to say na until now, may singilin siya. So sabi niya, nagbenta rin siya ng parang mga powder drink, healthy drink sa sachet. So wag na po nating i-mention yung pangalan ng drinks na yon kung ano yon. So in short, ganun din. May mga kumuha din sa kanya, hindi rin siya nabayaran. So yun, hindi siya tumitigil ng pagnenegosyo. Then nagtindahan din siya. So yung kanyang tindahan is wala, naubos din yung laman ng tindahan. So yun, kumbaga hindi rin na manage ng ano, yung may singilin pa rin siya doon sa energy drink na yon, but until now, yun, hindi pa rin nagbabayad. So sabi ko nga, bilib ako sa kanya sa lakas ng loob kasi medyo malalaki yung mga pinupuhunan niya guys. But sad to say, may naiiwan sa kanyang mga singilin. So pinasok niya rin guys yung pag-loading, e-load, so yung mga ganong load wallet. So marami siyang kumbaga kumukuha ng load sa kanya. So ganon ang kanyang pinasok na pagkakitaan din. So unfortunately, yung kanyang pong phone is nawala. So yun, nawala. So kumbaga naubos, nalimas nung kumuha ng kanyang sandaling-sandali lang daw na wala yung cellphone niya. Parang kumain lang yata sila sa isang store. Then naibaba niya lang sandali yung bag yung cellphone niya. So nandoon may mga laman yung ano niya, yung kanyang load wallet. So naubos ang ano, then pinagsisend sa mga GCash, so something ganon. So ang laki ng kanyang naubos na pera doon. So sabi ko, wow, sabi ko, believe ako talaga sa lakas ng loob mo at marami kang sinubok na negosyo. Sabi ko, Ang tinanong ko sa kanya, bakit ka nag-decide na mag-apply ng trabaho? Kung tutusin, pwede pa rin niya naman tuloy yung mga pagnenegosyo. So sabi niya, wala na siyang pera. Kumbaga, naubos nga yung mga pera niya. Kumbaga, yung mga puhunan, namuhunan siya. So, kaya nag-decide na siya na mag-trabaho, mag-apply ng trabaho. Kasi, tawag dito, kailangan na ng pera ng pamilya kasi nga lumaki na yung kanyang anak. So, kailangan niya na matulungan yung husband niya sa kanyang pagtatrabaho. Ako naman guys, yun nga, kagaya ng dati na kinukwento ko, kami po ay may maliit din na tindahan. So actually, ang mahirap kasi talaga sa tindahan, mahirap maningil ng pautang talaga. Kaya nga nung nasingil ko yung mga pautang ko, is sinara ko na po yun. So sinarado ko pa yung aming tindahan. Kasi si husband naman, lumaki na si Kambal, yung aking bunsong anak. So pwede na siyang mamasada. So ang thinking ko naman ngayon, ang naiisip ko ngayon is parang gusto kong pasukin uli yung pag-negosyo ng tindahan. Kasi para doon sa aking pangalawang anak, gusto ko siyang bigyan ng munting pagkakakitaan. So sumasagi sa isip ko kung magnenegosyo ba ako, magtatayo ako ng tindahan. So syempre, hindi naman po basta-basta yon. So syempre, pinag-aaralan ko pa yung kumbaga pinagpe-pray ko, nagabayan ako kung ano ba yung gusto ko kahit na simpleng empleyado ako ngayon. So yung 26 years in service na, magto 26 years in service na, nag-iisip ako syempre ng iba pang pagkakakitaan. So yan, ito nga kagaya ng ginagawa natin yung pag-YouTube. So natutuwa ako kahit sentimo lang tayo ay kumikita tayo dito. So yun nga yung aking sinasabi na bilib ako doon sa lakas ng loob ng aking kasama. So yun. So siya ay ayun, nagnegosyo na muna na nagnegosyo, then nag-decide siya na na maging empleyado. So siyempre sabi niya yan, gusto niya pa rin magkaroon ng munting business. So kaya lang ang pinagtutuunan ngayon niya is yung kailangan niya ng mapaghandaan yung pagka-college ng kanyang mga anak kasi nga medyo lumaki na yung kanyang mga anak. So yun, ang ako naman, nag-business-business din naman po ako dati. Yun nga, kagaya ng tindahan, nagtinda ako ng mga beauty products and then yung mga plasticware na mga gamit sa bahay. So, yun ang ano ko ngayon, ang thinking ko. So, pwede naman pagsabayin siguro yan. Kaya lang, may mga nakausap din po pala ako, yun, na employee, mga empleyado na nagtayo ng negosyo. So, hindi sila yung bantay. Hindi sila yung nag-ano doon, nag babantay mismo dun sa kanilang tinayong negosyo. So unfortunately, so yun nga, hindi naging okay ang negosyo. So parang naghahanap pa ng pera dun sa mga tao nilang inatasan na magbantay. So hindi naging okay. So siguro mas maganda, sabi niya, kung ako yung mismo yung nagmo-monitor doon, nagbabantay. So siyempre hindi nga po pwede kasi nga tayo ay working din po. Tayo ay yun nga ay empleyado. So ang ano niya, sinabi niya sa akin, so nakakwentuhan ko naman na yun, mas maganda kung mag-handle nun is yung talagang sariling family mo kasi nag-ano siya ng ibang tao. So hindi na na-monitor, parang may kulang doon sa store, pero parang may nawawalang ganyang kita until na umamin yung kinuha niya na empleyado na nagagalaw yung pera. So yun, sad to say po, so yun ang nangyari. So sinarado niya rin yung store niya. So ngayon, pinag-iisipan ko po talaga yung praying and asking for guidance na na gusto ko po talaga na magtayo uli ng isang munting tindahan. So syempre hindi naman po basta-basta iyon. So sa akin okay po yan yung pagiging empleyado and then plus yung pagiging pagkakaroon ng negosyo. So syempre yun, makikinig tayo doon sa mga kwento ng iba. Kaya nga mahilig ako magkwento dito sa aking vlog kasi pwede tayong matuto doon. So kagaya nga ng kwento ng aking kasama, mas maganda kung ang tatao sa iyong negosyo, kung ikaw ay simpleng empleyado then nagnegosyo ka, is yung talagang taong mapapagkatiwalaan mo talaga kasi nga mahirap kung hindi ka kasi tutok doon sa negosyo mo. So dapat yun talagang may care, nagki-care doon sa iyong negosyo. So ito nga yung aking anak nga na pangalawa. So syempre anak ko yon. So yon, gusto ko siya na bigyan ng isang munting pagkakakitaan. So yun ang pinag-iisipan ko po ngayon na magkaroon ng munting tindahan. So syempre lots of prayer. So mahirap kasi yung magbibitaw tayo ng pera tapos biglaan hindi marirealize natin na hindi pala tayo prepared. So dapat emotionally prepared, financially prepared. So yun, ganun. Kaya yan, gusto ko talaga na magkaroon ng isang munting tindahan. So yung pagiging empleyado at pagkakaroon ng negosyo, so pwede naman din pagsabayin yan. Sa akin na sa tingin ko. Kasi marami pa naman gumagawa rin ng ganyan, yung sa empleyado sila plus nagbi-business. So yun, dapat lang siguro talaga tutukan talaga. So yun nga, syempre magsasakripisyo ka ng panahon, ng oras, ng pera. So lahat ng pagod. So yun, kaya dapat talaga Yun, pagdasal natin kung ano ba talaga ang mas maganda. So, I'm praying na yun nga, na magkaroon ako ng isang munting pagkakakitaan or negosyo. So, yun, magiging negosyante tayo. So, yun. Kaya yan, tuloy-tuloy lang ang buhay. Kahit tayo yan ay isang empleyado, basta na ma-manage natin yung ating kinikita, yung ating pera. So ayan, nandito na ako sa work guys. Breakfast namin to. So bago kami mag-umpisa ng trabaho is ayan, tayo ay kakain muna kasi para may energy. So ayan, thank you, thank you for watching guys. So ayan, salamat po sa support na binibigay niyo sa aking channel. Kain muna tayo guys. Coffee, coffee muna bago tayo magsimula ng ating trabaho.